So ayun nga po mga kapamilya, no, welcome back sa aking official Facebook page, ang Nolasco TV. So ayun nga po kapamilya, no, overall number one sa TV show, ang Batang Quiapo. Talaga nga naman na August 19, nakakuha nga po ang Batang Quiapo sa TV ratings na talaga nga namang all-time high uli. Nakakuha nga po ang Batang Quiapo ng 18.2%. Ayan nga po sa primetime TV ratings. Overall ng primetime, ang Batang Quiapo nga po ang number one. So ayun nga po mga kapamilya, no, talaga nga naman na suportahan din natin ang Pamilya Sagrado, ang High Street, at ang PBB, at ang ilang pang mga show ng ABS-CBN na paparating. So marami marami pa po mga paparating na TV show ang ABS-CBN at talaga ng mga suportahan din po natin ang ilang mga app sa ibang mga platform nila katulad ng iWantTFC at suportahan din po natin ang It's Showtime na malapit na malapit na nga po ang kanilang anniversary sa October na nga po yan. Talaga nga naman na pamilya, no, Batang Quiapo nga po, no, tuwing Lunes hanggang Biyernes.